Mga katrops, welcome back ulit sa aking channel, Sports React P H. At ngayon nga ay pag-uusapan natin ang inilabas na balita na si LeBron James pa rin nga daw ang top one viewed player sa N B A. Pag-uusapan na rin nga natin dito sa ating panibagong video, ang balitang mayroon nga na pong sinayang na bagong player, ang Los Angeles Lakers. Ayon nga po mga katrops sa lumabas na balita ngayong araw, si LeBron James na nga na po ang top one sa listahan sa most viewed players ngayong season sa pagkakaroon niya dito ng seven hundred fifty-six million views. Pero hindi rin naman nga na po yan nakakabigla. Gayong bukod nga po sa katotohanan siya pa rin ang mukha ng N B A hanggang ngayon, ay naglalaro rin naman nga po siya sa isa sa mga pinakasikat na N B A team sa buong mundo na Los Angeles Lakers. Susundan na rin naman nga po siya dito ng super rookie na si Victor Wembanyama ng San Antonio Spurs na mayroong five hundred eight million views. Pangatlo si Stephen Curry ng Golden State Warriors na mayroong four hundred nineteen million views. Pang-apat at panlima naman sina Kevin Durant ng Phoenix Suns at si Giannis Antetokounmpo ng Milwaukee Bucks na parehong nakasungkit dito ng two hundred fifty-nine million views. Nasa pang-anim naman nga pong pwesto si Luka Doncic ng Dallas Mavericks na mayroong one hundred nineteen million views. Pang-pito at pang-walo naman sina Tyrese Haliburton ng Pacers at James Harden ng Clippers na nakakuha ng parehong one hundred forty-six million views. Pang-siyam si Chet Holmgren ng O K C Thunder na mayroong one hundred twenty-two million views. At pang-sampu naman sa most viewed player ngayong season ay si Jayson Tatum ng Boston Celtics na nagkaroon dito ng one hundred eighteen million views. Samantala, punta naman tayo sa ating sunod na pag-uusapan sa balitang mayroon nga na pong sinayang na bagong player, ang Los Angeles Lakers. Dahil nga po sa mga nangyayaring pagkatalo ng Lakers sa kanilang mga nakalipas na laro ngayong season, ay hindi na nga po naiwasan pa ng kanilang mga fans na sisihin ang mga ginawang desisyon ng kanilang front office sa nagdaang off-season, katulad na lamang ng pagtanggal nila kay Dennis Schroeder upang ipalit sa kanya si Gabe Vincent na nagkaroon ng sobrang nakakadismayang season matapos nga po siyang sunod-sunod na magtamo ng injury sa kanyang tuhod. Bukod rin nga po dyan mga katrops, ay pinunteryar naman nga po ng mga Lakers fans ang naging desisyon ng kanilang team sa pagkuha kay Jalen Hood-Schifino, imbis na sina Jaime Jaquez Junior o di kay si Brandin Podziemski na mas magandang ipinapakitang laro ngayong season. Yes, kita naman nga po ninyo na mas madali nga pong naka-adjust sina Jaquez Junior at Podziemski sa N B A kesa kay Hood-Schifino na hanggang ngayon ay sobrang nag-struggle pa rin sa kanyang opensa. Kung inyong ang matatandaan mga katrops, magkakasunod lamang nga po silang tatlo sa nagdaang twenty twenty-three N B A draft. Sadyang nagkamali lamang nga po ang Lakers sa pagpili ng mas mahusay na rookie. Ika nga'y sinayang lamang nga po ng Lakers ang pagkakataon na makakuha ng at least isang bagong player na malaki ang potensyal na makatulong kay LeBron James at Anthony Davis.
So yun lang mga katrops, ang handog kong story ngayong araw. Sana nag-enjoy kayo, please like and subscribe my YouTube channel, Sports React P H, para sa iba pang story at update patungkol sa N B A. Kita-kits muli sa ating susunod na video.